So nakuha nga po ng Golden State Warriors ang panalo kontra sa New Orleans Pelicans, mga kaibigan, dahil sa panalo ay umabante na ang record nila ngayon sa 9 wins at 6 losses. Well, bagaman panalo sila sa bakbakan versus Pelicans ay nananatili pa rin po sa grupo ang malaking problema nila pagdating sa turnover. Kung saan late fourth quarter ng game versus New Orleans ay nagalit si Kerr sa ginawa ni Buddy Hield sa inbound, mga kaibigan, nakamuntikan ng ma-turnover, buti last touch pa si Alvarado. Sumasenyas dito ang Warriors coach veteran na i-secure ang paghawak ng bola, galit na galit si Kerr sa ginawa ni Hield. Sa interview ay sinabi ng Warriors coach na kumbaga kung gusto nyo nga daw ng panalo o makipaglaban ng mataas na level ay kailangan daw ng team na i-improve ang lahat. Kabilang na dapat wag maging careless sa paghawak ng bola, kung saan marami-rami din nga po ang turnover ng Dubs sa game versus Pelicans. Nagkaroon sila ng 21 turnover, kung hindi pumutok si Moses Moody ay posibleng natalo pa sila kontra New Orleans. Isa rin si Buddy Hield sa nagkakaroon ng ilang turnover sa mga laban ng Dubs, mukhang napuno na yata si Kerr sa kanya kaya naglabas ng emosyon. Sa nangyaring pagkagalit ni Kerr kay Hield ay party lang yan sa laro, natural lang ang mga ganyan kaya walang issue dyan. Marami kasi ngayon ang nagsasabing posibleng ma-trade si Buddy Hield ngayong season dahil sa struggle din kasi siya sa opensa, hindi consistent ang kanyang shooting, papatay sindi. So dyan papasok ang storya patungkol kay Seth Curry, hinahanap ng maraming fans ngayon ang kapatid ng greatest shooter. At sinasabi na i-trade na lang nga daw si Hield kasi inaasahan na pagpipirmahin nga rin naman nila si Seth Curry. Anyway nila pero kukunin naman daw nila ulit ayon po sa report ng ilang NBA insider. Siguro sa hindi pa magtatapos ngayong buwan ay kukunin na ulit ng Warriors si Seth Curry. Sa ngayon hindi pa nila kinuha pero ibabalita agad natin kapag kinuha na siya ulit ng GSW. Sinasabi ng marami na okay lang na mawala si Hield dahil may Seth naman. Pero para sa akin lang mga kaibigan, wag sana nilang e-trade si Buddy kasi magagamit ang talent niya sa playoffs, veterano na rin kasi si Hield pagdating sa playoffs tumitindi ang kanyang shooting. Kagaya yung nangyari sa Game 7 last season kontra Rockets ay naging secret weapon noon siya ng team nila. Umapoy ang kamay kaya nanalo ang Warriors sa huling tapatan kontra Houston. Pero kayo mga kaibigan, ano ang masasabi nyo tungkol kay Buddy Hield? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.